Walang nangyayari guys. Warm lang, warm. Pero yung kumukulo guys, hindi eh no guys. May pagka-warm lang talaga guys.
Uh.
Yun guys, tingnan mo yun, napakatirik ng araw guys oh. Ngayon is magto twelve na, eleven forty. Ngayon guys, subukan natin maging legit. Papakulo tayo ng may tubig. Subukan natin kung kukulo ba after one hour. Legit to guys ha, walang edit-edit to. Kaya lagyan mong tubig yung ano, takure.
Yung malamig na malamig?
Yan, huwag ka dyan.
Doon o, malamig doon.
Yan na, dyan na.
Malamig na doon.
Kulit naman na ito eh. O, tama na yan.
Ano?
Sobrang dami naman. O, pa mo.
Takpan ko?
Lagay mo dun sa initan.
No?
Dili.
Sobrang init.
Dun. Yan guys, legit yan guys ha. Walang edit-edit yan ha. Para malaman natin kung totoo ba talagang kayang magpakulo ng ganyan katirik yung araw.
Hindi to mainit ah.
So babalikan natin yan after isang oras.
Hindi to mainit.
A few moments later.
So yun guys, after fifteen minutes, check natin kung mainit ba. Okay. Walang nangyari guys. Parang ganun pa rin. Naging ano lang.
Ha?
Hawakan mo.
Bakit?
Ano, parang wala na nangyari, no? Wala pa. Wala pa after.
Mainit na.
Hindi masyado. Tingnan mo, para lang ano, para lang nawala yung lamig niya. Pero parang ganun pa rin eh. O tara. Hindi, hindi, hindi pwede kailangan takpan yan.
Huwag mo na lang takpan.
Kasi sila, nagluto pa nga sila ng sinigang eh. So yun guys, babalikan natin yan mamaya. Naghihintay kami kumulo yung takure. So tutari talaga natin kung kukulo talaga yung takure na yan. So, naglalaba muna yung bata.
Puro ka vlog dyan, tulungan mo ako.
Hmm. Ayun guys, first time niya pala magbanlaw. Napakadami niya nalabahan, no? So, kailangan niyang matuto. Tambak ang labahan namin guys, oh.
Later.
So, check na natin after fifteen minutes. Time check, twelve fifteen. Uy, ano na siya, oh. Maligamgam na guys, <laughs> maligamgam. Medyo, ang tawag doon?
Mainit na ba?
Hindi pa masyado. Oh.
Uy, ang init.
Konti lang, oh. Oh. After, ano na, thirty minutes na guys, ganyan pa rin. Hindi pa rin siya kumukulo.
One hour later.
So, tingnan natin guys, oh. Tingnan nyo. Hmm. Tamang init lang talaga siya guys. Walang nangyayari guys. Oh. Warm lang, warm. Pero yung kumukulo guys, hindi eh no guys. May pagka-warm lang talaga guys. Talagang yung, talagang nabilad lang yung tubig. So yung kumukulo guys, kaya yung mga napapanood natin. So yun guys, no, after one hour, binalikan ko guys yung takure. So, hindi naman kumulo.
So, kaya yung mga napapanood natin dyan na nagprito pa ng isda, tapos nagluto pa ng sinigang sa initan ng tirik ng araw, scam kayo. So, yan, naintindihan ko naman yun eh. For content purposes only lang yun. Para lang may mapanood sa inyo. So, kaya nga pag yung may mga gagawa pa ng content dyan, na magluluto kayo, huwag nyo nang planuhin pa kasi vulgar ko na yan guys. So, after one hour, wala nangyari dun sa tubig. Warm lang siya. Pero yung kumukulo, scam yun. Laki. So, yun lang guys, no? Ang init.